Okay, sige po, pasok na po.
Ate mga suki!
Sino po unang may problema, ate?
Ano pa tonight?
Pa- pa- pasok po sa labas.
Ay, magandang po.
Hmm, magandang po din. Ano pangalan mo?
Ah, ah, ano yan? Ano pangalan mo, sir? Ah, ano pangalan ko? Ano yan? Ah, ano mo na? Daniel. Daniel Padilla. Ay, hindi! <laughs> Hindi si Daniel yan! Ayo, parang kasisikat. Okay. Alright. Ano naman ang problema man natin, Daniel? May problema po sa akin to sa My Father's Wife po dahil ipinapalitan na sa buhay niya. Kaya nalalagot ko sa akin kay Gina. Kaya napapaasawa na ko sa pagtutunganga niya. Kaya nagagalit, nagagalit yung asawa niya.
Ayaw pala!
At yung sinasabi sa'yo, di ba?
Hmm. Lahat tayo na ibig sabihin yan, Sir Daniel?
Nasabi niya nga kaya kaya ng mga bata eh, nanonood din eh, kaya nagagalit, nagagalit niya eh. Kaya si Gina na lang ang pinapapastusin mo siya eh.
Oo.
Baka naman nagwe-welga naman yung mga bata.
<laughs>
Sumisigaw bang makibaka?
Oo.
Huwag matakot!
Yan.
Hindi sinasabi sa akin, di ba?
Sabi mo.
Gumagano ba yung mga bata?
Bina- binabasa talaga yun.
Ay, hindi naman. Alam mo, ang dahilan nun, kung may anak ka, paiwasin mo na lang dun.
Ano pa? Tapos na naman, sir? Dahil sa nagagalit yung asawa ko namin si Gina po tayo sa pagbabase pagtao, di ba?
Ah, ganun ba nun?
Yun yung sinasabi sa'yo, Sir Daniel. Dahil na pinapalitan na ng bago asawa mo, dahil nagagalit mo siya, dahil sa mailap, dahil sa pag-ibig.
Opo.
Opo, opo, opo. Yan sinasabi sa'yo, huwag kayo magtitigas sa ulo mo na bata dahil ng hinahangalin, di ba? Yan ang totoong pinapakadakila natin sa pag-ibig, di ba? Opo, opo, sir.
Sabi po namin dito naman na natutuhan namin sa kanya na yun, ang buhay natin <laughs> para is discrimination.
Kawawa naman. Ayan ang sinasabi sa'yo, Daniel, ha? Yes po, yes po. Ah, uh, nasa kanyang pagkatao lamang po dahil ang buhay natin, pero pero si Dara na po na kumakain ng chichirya habang nanonood na ng My Father's Wife po kami. Sa amin niya na may birthday na, ano, may bibijoke kami doon na birthday ko ng asawa ko, yung birthday ko. Ah, sino ang asawa mo sa'yo, Daniel? Si Cal. Cal? Cal. K A L. Ah, Cal! Happy birthday, sir! Ay, happy birthday, sir. <laughs> Happy birthday, ma'am!
Pwede, ma'am.
<laughs> Ano?
Alright. Daniel, nakita mo niya bago asawa ninyo?
Opo, habang nanonood kami, natutuin na, tutu, natutune in kami dito sa My Father's Wife, pasado alas dos y media na hapon kami. Para araw-araw kami, six times a week na po, para papanood ng gabi-gabi. Ay, gabi-gabi na tuloy. Yung panghapon-hapon lang sa After Prime Mommy.
Ayun. Si Dara Nara po, pakukulong kita sa pisito. Ay, pakukulong.
Ayan, ganon.
Ah!
Totoo, Sen?
Hindi na sinasabi. Ako? Ako na lang pakukulong eh. Buwisit kayo dyan ha.
Okay.
Okay, okay ah. Okay, Mene. May inaala natin sa Daniel, ah.
Yes po, yes po, yes po. Na natutuhan na kami dahil sa Panginoon natin yung na kapayapaan na nila hindi namin na pagkagagalitin, di ba? Hindi na pinapalit ang bago asawa ko namin sa buhay. Yan na uh, sa birthday party ni Maki dahil na kanyang kapatid si Gina po. Dahil si Gerald, dahil tulong mo siya na pagmamahal niya sa ibang tao, di ba? Hmm.
Hmm. Kaya totoo sinasabi niya, ah.
Opo, opo, opo. Salamat po, ah, Daniela. Oh, oy, oy, Daniela. Oh, salamat po, salamat po.
Okay. May natutunan po pa kayo?
Siyempre, meron na na po. Meron!
Meron! Meron na! Meron na, meron na!
Gawali step of the day.
O yan, o, kung merong step of the day yan,
Hindi magulo yan.
yan, maganda rin basahin yan.
Hoy!
Okay.
Wala, wala.
Oo.
Wala na exit.
Ay.
Susunod!
Paano po yung puto na?
May tungkol sa tubig.
Ah.
Mm-hmm. Next.
<laughs> Dapat na pinadapat kita yan, ah. Okay, next! Ah, susunod.
Susunod natin yung susunod sa problema. Ay, ma'am. Ayan na, oh.
Yan.
Madam, ano pangalan mo?
Ah, Klarissa po.
Klarissa. Okay. Ilan, ilan ka na?
Ah, twenty po.
twenty years old. Alright. Ma ano naman problema natin na yun?
May problema po sa akin tungkol sa aso ko. Yun natin yung itsurang tao lang para maging taong aso daw. Kaya kasi, pinaglalagot din ng mga taga-veterinarian, di ba? Kasi, si Dara na po, kamukha mo si isang kap kapre. Pero, naitsura ng mga sangre, para kamukha mo si Dara si Imaw.
Ha? <laughs>
<laughs>
Malakas ang hangin.
Hindi mo si Dara.
Ay, di ako ah. Di ko sasabi na, ma'am.
Ano na bakit? Ano yan yung aso na yan? Dahil sa pinatay niya eh. Dahil sa papatay niya ang asawa ko namin, di ba? Ah, yun pala yun. Eh, sinasabi mo sa akin, di ba?
Dahil na totoo yan eh. Sabi niya, isang tao lang, isang aso pa?
Opo, opo, opo.
Ayun.
Yan ang sinasabi sa'yo, di ba? Hindi kaliba diya, di ba? Hindi na matuto siya na mamatay. Kaya mga sangre na sa ingkadali, ba hindi kayo manaalay.
Ayun.
Para malaman niyo, sabi niyo, Klarissa. Yun na sa amin yun namin yun ng mga away na natutuwa aso po, na magiging kapre na na itsura niya eh, para iba yung mga kulay niya eh, kaya nakakalagakot namin eh.
Ay!
Yan pala!
Ayun.
Eh, si Daniel na nagiging aso din para watak-watak na talaga sa buong mundo.
Wow.
Patlihan ng nanay ko.
Yan, yun ang Ikaw, Paolo.
Totoo ba?
Sa
Totoo yan.
Oo.
Para malaman niya sabi niya, Klarissa, yun na nangyari po sa petarian po, nawawala pa rin yung isang tao na may aso. Kaya nalalagot na na yun naman dahil na nagagalit na nawawala pa rin talaga eh.
Ano?
Ay, oo. Hindi na wala aso. Para sabi niyan. Ibig sabihin po yan yung naman na tao na aso po na walang kwenta natin yung aso niya. Para paghayop niya eh, parang perachal.
Ha? Pero child?
Perachal.
Sina- ako walang
Perachal ba? <laughs> Nata. Meron sabi niya hindi pa po siya, diba? Ang perachal na yan na uh, Klarissa po. Opo, opo, opo. Eh, si B M na nabigay sa perachal din. Sabi niya, ah, ah, ah! Tapos sa paglalakot-lalakot na naman ng isang nanay, sabi niya, usa mo, papatay kita si Charlie dahil sasabihin, baka mo, paputa ko utak mo.
<laughs>
Pero gano'n lang, huwag mo silang pansinin.
Tutuwa kasi.
Pag sinigawan ka ng adik, oh, bakit? Jajab ba kayo?
Oo.
Di ba? Kung ano, di ba, sabi ni Klarissa, di ba? Yung pera siya, di ba? Na nakita isang aso ng mga tao na yan, na lalaki, man o babae kayo. Sa hanggang makita ka muli yun, hindi bebe na yun eh. Ha? <laughs> Totoo ba? Sa atin pa kasi.
Tama yan, jajam.
Oo, kaya ano, may share ba kayo?
Hmm. Ano ba i-suspended?
Ganon, ha? Huwag mo masyado intindihin, basta magtrabaho ka. Kasi, Brad, ako, yan ang pinag-umpisa ko, ha?
Hmm.
Oo. Buhay.
Tama ka dyan, no? Hmm. Yeah, totoo yung sabi niya ni Sir, ha? Yes, sinabi ni John. Klarissa, yung mamatay na papa-perachal ka pa. Kaya next time tayo ulit, ha? Kaya baka, baka, baka kakatay tayo ibisa.
Oo.
Totoo ba, ma'am? <laughs> Ito tayo yan, ha? Klarissa mo, ha? Asa pag-asa mo ba, alagay mo yan, ha? Opo, opo.
Okey, may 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 tutunan po ba kayo, Klarissa?
Meron po. Meron!
Meron!
Meron na!
Meron, meron.
Hoy! Hoy!
Eh, di kasi
Mapraso lang, mainit ulo ko.
Ha?
Ay!
May nag-call.
Ito na yung may nag-call!
Hoy, ayan.
Hello!
Ayan. Natatapos na tayo.
Hmm. Okay, ate, problem of the day ngayong gabi ay ang mga galit ni Gerald at kay Gina, ngunit sinasadya pa ang buong puso na sasaktan daw.
At yan po ang aking question natin ngayon. At mga kaibigan, dito po, tinatapos namin ang araw sa problem solving. Merong dalawang hindi natutunan. Meron natutunan, merong masakit, merong kasakitan ng mga problema nila. Hindi naman pwedeng solusyonan ng mga rebeldeng pagsolusyon. Pero masusolusyonan lang yan dito lang sa
Ay. Problem solving!
Party Baby! Party Baby!